Uy, Muttaru. <laughs> P C X, ha? Alright, so welcome back to Fatboy Customs. Alright, meron tayo ngayong P C X one fifty. Uh, nakapag-decide si Kuya na magpalit ng kanyang rear shocks kasi daw may tagas na. So, ang napili niya today is the Muttaru Gold Series. Alright? Yan, no? Ganda. So, si Muttaru, meron siyang binuong ang um, shock system para kay P C X one fifty. So, yan yung fini-feature natin ngayon. Uh, ito ay pareho ng mga branded na shocks, no, na meron ng baso. May preload na, okay? Kagandahan dito kay Muttaru, kumbaga updated na yung kanyang technology. So, yung preload niya, working, hindi basta design-design lang. So, working yan, no? So, yung preload niya at saka yung rebound niya, everything is working. Okay, so yan, left and right. Kanyang um, sticker to be uh, visible na original Muttaru Gold Series ang ating ikakabit. Okay, so this one, black edition, para bumagay sa P C X ni Bossing. Ayan ang Muttaru sticker na medyo uh, nagkakamilyon. Okay, nag-holographic ang kanyang design. So, now, ang ating Muttaru comes with this um, adjustable wrench. Okay. Now, uh, we are going to install this on this P C X one fifty. Alright, so here we go. P C X one fifty, tinakana na ng ating mga bata. Alright, so watch our video for this uh, transformation. So there we go. Natapos din. So, yan, no, ganda oh. Thank you, Bossing, sa pagtiwala sa Fatboy Customs, ha. Bagay na bagay si Muttaru Gold Series. So, thank you for watching and see you on our next video. Fatboy Customs.